Ah, manananggal! Saklolo, tulungan niyo ako! May manananggal! Saklolo, tulungan niyo ako!
Halos maputol na ang sentido ng batang lalaki sa kakasigaw at katatakbo upang makatakas sa humahabol sa kanyang manananggal na si Corazon. Hati ang katawan nitong nakalaylay pa ang mga laman loob habang lumilipad sa ere. Kulubot ang mukhang nandidilat ang mga matang mapupula at buhaghag ang mga buhok nitong nagsisitaasan habang ang mga ngipin nitong matutulis ay nakausli sa bunganga nitong naglalaway.
Kahit anong gawin mo ang pagsisigaw bata at pagtatatakbo, ay wala rin niyang magagawa dahil nasa kagubatan tayo at walang taong makakakita sa'yo upang tulungan ka. <laughs>
Humahagikhik na wika ni Corazon habang lumilipad ito at hinahabol ang batang si Albert.
Hindi, lumayo ka sa akin! Manananggal, lumayo ka! Inay, itay, tulungan niyo po ako!
Ilang sandali pa ay nahuli na ni Corazon ang batang si Albert at kaagad na kinagat nito ang leeg ng bata na siyang dahilan kaya nalagutan ito ng hininga. Pagkatapos ay kaagad na itinarak niya ang kanyang mga matutulis na kuko. Mula sa loob ng tiyan nito ay hinugot niya ang mga preskong laman loob at kaagad na kinain niya yon. Samantalang sa kabilang dako ay tinatawag na si Albert ng kanyang dalawang kapatid na si Noel at Jeffrey para makauwi na sila mula sa pangangahoy.
Albert! Nasaan ka na? Uwi na tayo! Baka hinahanap na tayo ng ating ama!
Habang abalang nilalantakan ni Corazon ang atay ng batang si Albert, nang marinig niya ang pagtawag ng isa pang batang naglalakad patungo sa gawi niya.
Albert!
Hmm, mukhang may kakainin na naman ako ah.
Nasaan ka na? Uwi na tayo!
Tumitirik ang mga matang napahagikhik ang matandang si Corazon dahil sa paniguradong tiba-tiba na naman siya, sapagkat grasya na ang lumalapit sa kanya.
Sige lang bata, lumapit tayo ng kaunti.
Bigla na lang silang dinakot ng manananggal at inilipad na patungo sa liblib na lugar.
At pagkatapos noon ay lumipad na ulit patungo sa likod ng bahay nito ang manananggal na si Corazon para puntahan ang naiwang kalahating katawan nito at dahan-dahan na itong idinugtong niya ang kanyang sarili sa kanyang bewang. Nang matapos niyang gawin yon, ay naglakad na siya pabalik sa gilid ng bahay niya at kinuha ang dalawang batang nakatali. Pagkatapos ay kinaladkad na ang mga ito papasok sa loob ng kubo. Nagsisisigaw naman na humihingi ng tulong ang dalawa habang natatakot at umiiyak.
Saklolo! Saklolo! Tulungan niyo po kami! Kuya, ano na ang gagawin natin? Nakakatakot yung matanda.
At pagkatapos ay kinuha niya ang itak at hinasa yun ng pagkatalim-talim. Ilang sandali pa ay nilapitan nito ang batang si Noel at dinala sa kusina.
Ha? Saan mo dadalhin ang kapatid ko? Bitiwan mo siya, manananggal!
Kaagad na ipinatong ni Corazon ang ulo nito sa lamesa at pagkatapos ay walang pag-aalinlangang pinutol iyon.
Kuya! Kuya! Tulungan mo ako!
Dahil sa matalimang itak na hawak niya, ay walang kahirap-hirap na naputol ang ulo ng kaawa-awang batang si Noel. Walang nagawa ang batang si Jeffrey kundi ang umiyak na lamang at nagsumiksik sa gilid dahil sa nasaksihan niyang brutal na pagkamatay ng kanyang kapatid. Humahagikhik namang pinagpira-piraso at tinadtad ni Corazon ang mga braso, daliri at mga hita ng batang si Noel. Ilang sandali pa nang matapos ng katayin ni Corazon ang kaawa-awang paslit, ay iniwan niya ito saglit at nagtungo siya sa likod bahay upang magpakulo ng tubig sa kawali. Doon ay nakahanap ng tiyempo si Jeffrey upang tumakas. Kaya nang makita niyang wala na sa lamesa ang matanda, ay nagmamadali nang tinanggal nito ang tali sa katawan at tumakas. Mabilis na tumakbo siya palayo sa kubo ng manananggal upang makatakas dito dahil siya na ang susunod na kakatayin nito. Habang punas-punas niya ang kanyang pisngi dahil sa nag-uunahang patak ng luha niya, sa bahay naman ni Corazon ay galit na galit na ito sapagkat nakakawala ang kapatid ng bata na kanyang pinatay.
Kaya nagmamadali siyang pumunta sa likod bahay at nagpalit ng anyo bilang isang manananggal. Nang maputol na ang kalahati ng kanyang katawan, ay kaagad na lumipad na ito paitaas upang hanapin ang batang nakatakas. Habang tumatakbo naman si Jeffrey, ay nakarinig siya ng mga taong bayan na may dalang sulo at tinatawag ang kanilang pangalan. Nang makita niya ang mga ito, ay kaagad na nagmamadali siyang tumakbo papalapit sapagkat nakita niya ang manananggal at pilit siyang nilalapitan nito upang madakot. Manananggal! Manananggal! Patayin ang manananggal! Sigaw ng taong bayan habang tumatakbo at hinahabol ang manananggal na bumalik sa kubo nito. Anak, ayos ka lang ba? Nasaan ang kapatid mo? Itay, pinatay po sila ng manananggal. Ah, hayop na manananggal yon. Ituro mo sa akin ang bahay niya at susugurin natin yon. Papatayin ko ang manananggal na yon. Itinuro ni Jeffrey ang kubo kaya kaagad na nagtungo na ang mga ito sa kubo ng manananggal. At doon ay naabutan nila ang mga pira-piraso at hiwa-hiwalay na katawan ng kapatid niya. Kaagad namang dumanguy-nguy ng iyak ang ama ni Jeffrey at napaluhod sa lupa nang makita niya ang ulo ng anak niyang si Noel. Naabutan naman ng iba pa ang matandang manananggal na papalapit pa lang sa kaputol na katawan nito. Kaya agad na nilagyan ng bitbit nilang apoy ang kaputol nitong katawan. Nagsisisigaw ang manananggal sapagkat hindi na ito makababalik pa sa kaputol nitong katawan. Hanggang sa maabot ng ama ni Jeffrey ang pakpak ng manananggal. Kaya hinatak niya ito at pinagtulungan namang sunugin ng taong bayan ang manananggal. Kaya tanging sigaw na lang ang nagagawa nito. Hanggang sa maging isang abo na lang ang manananggal. Sinunog na rin nila ang kubo nito. Nang makita nilang natupok na ito, ay saka na sila tumalikod at naglakad na pauwi sa baryo nila. Wala nang muli pang nabiktima ang manananggal dahil sa napatay na nila ito.